Panibago nga saka sa sukot sang kuryente ipatuman sini nga Marso kasunod sang pagpasaka sang FIT-ALL rate sang National Transmission Corporation. Pila ka mga konsumidor nagapanghakroy sa asud-asod na nga saka sa sukot sa kuryente. Si Zen Kilantang Sasa nakatutok live sa Barangay San Isidro, Jaro. Zen?
Jert, umpisa sa bulan sang Marso, lauman ang dugang nga palasanon sa mga konsumidor bangod may ipatuman na naman nga power rate adjustment. Lauman ang pagsaka sang electric rate sa bulan sa Marso. Ini kasunod sang pag-anunsyo sang ERC nga ginaprobahan sini ang application sang National Transmission Corporation nga pagpasaka sang feed-in tariff allowance o kon FIT-ALL rate halin sa 8 centavos per kilowatt hour nangin 11 centavos na ini. Ang pagpasaka sang FIT-ALL rate ang kasunod sang pagnubo sang pondo bangod nagapabilin nga manubo ang presyo sang wholesale electricity spot market o kon WESM. Ang FIT-ALL ang uniform charge nga ginapatuman sa tanan nga konsumidor. Ini ang kabahin sang electric bill nga nagasiguro sa development kag promotion sang renewable energy sa pungsod. Suno sa More Power, ipatuman nila ang saka sa kuryente subong nga Marso.
Bill, hindi pa ta kapakot kung pila gid ang total rate, no? But for the FIT-ALL alone, masaka kita 350, no? Ang for the generation side, hindi man ta ka-expect, medyo although relatively stable naman nga nubo ang aton presyo sa generation, except nga ang ano subong ang hindi ta makontrol ang transmission charge.
Ang average residential electricity rate sang More Power subong nga Pebrero ang yara sa 11 pesos and 20 centavos per kilowatt hour. Si Manang Morena nagalalain naman bangod tuman kamahal na sa mga balaklon kag madugang pa ang saka sa kuryente.
Okay nga mo nakita, gamay man lang, tinga mo ba lang kita, insakto malabad sa kuryente. Oo, sa negative pa kami gani.
Sa mga konsumidor sang Ileco 1, lauman man ang power rate adjustment sa diin may dugang nga halos 70 centimos per kilowatt hour sa electric bill sa Marso.
May ara kita nga increase around 3 centavos. Amo ini maging madugang naman sa aton nga bill. Magluwas sila, may ara nga increase mo, no, sa charges ang NGCP.
Para sa Marso, ginalantaw nga makalabot sa 13 pesos and 9 centavos per kilowatt hour rate sa Ileco 1. Sa karon ini ang yara sa kapin 13 pesos and 25 centavos. Ang iban nga konsumidor nagakinot na sa paggamit sang kuryente.
Subong gani, sakit na nga tagpila na subong ang kilowatt, eh. Tapos kung dagdagan pa gid, eh, ano na gid, eh, bugat na gid.
Jert, ginalantaw sang Power Distribution Utilities nga magsaka pa ang sukot sa kuryente sa palaabuton nga mga binulan bangod sang mataas nga demand sa tion sang summer. Jert?
Madamo gid nga salamat sa detalye, Kapuso Zen Kilantang Sasa.